Ah. Oh. Hmm. Kabuwa ito. Master te, ah. Uh, eh, oh. Guys, ito yung tamang pag-camper life. Kailangan may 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 sa kwan. Meron tubig ng bagtakan ng baga para sa tubig. Ah, walang tao. So, tingnan mo, no? guys. Walang tao. Ma naman 'no. Kita mo guys, patay ay ka din guys. Yung cellphone ko lang yung masusunog. Ah. Ah. guys. Yung camper ko guys. Yung malaking tubo guys. Kuwatin nung tubo, ipatong sa oven. Tubig yan. Eh.

mas mapan kung gusto nyo magkape hindi na kayo mahirapan guys na magkuhan ng tubig mahinit na guys yun yung simpla yung kape <laughs> <laughs> sige lang hindi nyo po sirahin nyo 300 to sama <laughs> bilis lang mabutas no kapay pa ka hindi pa kaya ng hindi pang ng kape <laughs> tapos sig sigla ng kape. oh, pagkakita okay. oh. Oh, wala pang uh, isang minuto, butas na agad, Tingnan Oh, <laughs> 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 oh pera 300 to. <laughs> <200. laughs> yan. <laughs> Calibrated yan. guys. <laughs> <Wow. Five. laughs> <laughs> <laughs> oh, isa na lang, isa na lang. Jangan hmm. hmm. lang. Lang. Okay guys, satu dua. Oh, kape guys, oh. Uy. Ini kape, lumukulo-lulo. Tengok, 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 tengok. Ini tengok. Luarannya sama. Ini. Belang busa buhok la. <laughs> yeah. Ang bilis lang. Oh.